Welcome back sa ating YouTube channel mga klasmeyt. So tulad nga nung nasabi ko nung nakaraan, no, gagawa na natin ng video itong pagpapalit natin ng natin brake lining natin dito sa likod, no. So kung paano ko natanggal to, okay, itong cover. So panoodin nyo na lang yung video doon sa previous upload ko, no, kung paano tayo nagpalit nitong hub. Okay. So para hindi kayo malito mga klasmeyt, tip ko lang, kung first time yung gagawin, kung sa ibang sasakyan man yan, although halos pare-parehas naman kasi ng itsura yan, no. Pinagkaiba lang yung mga pagposisyon ng mga ano yan, mga iba't ibang butas niyan, mga spring, ganon. So picturean nyo muna iba't ibang anggulo. Mas maraming picture, mas maganda, no, para kung sakaling ibabalik nyo na, hindi na kayo malilito, diba? So simulan na natin yung video mga klasmeyt. Okay, sa pagbabaklas ng brake pad mga klasmeyt, madali lang itong gawin, ano? So isang tip para hindi kayo mahirapan, yung mga makikita nyo ditong mechanical parts tulad ng yan, mga spring, ito, yung mga tensioner dyan, spray nyo ng langis, no, para kahit papaano is lumambot or mag-loosen up in case na stack up na sila. So ang una natin gagawin, actually kahit wala sa order no, wala naman specific na instruction kung alin ang unahin mo, no. So dapat lang itong holder dito, okay, tanggalin mo, no, kasi ito yung parang humahawak dito para matanggal mo siya. So gamit ka lang ng pliers, i-press mo lang yan, no, press mo lang, lulubog yan, then pipihitin mo. Pipihitin mo yan kasi yung lock niyan is parang ano yan, parang letter T. Okay? Tulak, pihit, tapos lalabas to. Okay? Tapos kukunin mo sa likod yung ano niyan, yung pinaka kapares niyan, ano? Kasi andito sa harapan itong washer niya tsaka spring. Sa likod yung pinaka lock niya, yung T. Yun, sa likod mo siya makukuha. And then itong mga ano niyan, mga spring na yan, to. Magkabila lang yan, parang iniipit lang niya, parang retractor lang siya, no? Para guys na pag inapakan mo siya, babalik siya, no? So picturean nyo maigi kung saan niya nakakapit, ano? Tapos yung adjuster natin dun sa ilalim, yan, adjuster yan. So dun yung ma-adjust kung gaano kalaki kabuka itong mga brake shoe natin. Tapos sa baba, ganun din, meron din yan sa baba mga klasmeyt. Ito sa baba mga klasmeyt, meron siyang spring. Yan, kita nyo ba? Ito. Meron siyang spring mga klasmeyt. Yan. So yan lang mga klasmeyt, tatanggalin lang natin yan, no? Tanggalin na muna natin sa baba.
So yun na, natanggal na natin yung dito sa ano, sa kanan, ano. Ayan, tong kaliwa. Ay, dito nakakabit yung sa cable ng handbrake. Yan. Kung papansin nyo, ito siya. Dali lang naman yan tanggalin. Okay. Tulak mo lang ng konti kasi nakaipit lang yan, no? Nakaipit lang yan. So itutulak mo lang ng konti. So ito na, mga klasmeyt, natanggal na natin. Sabi ko nga, yan, no? Nakita nyo, dami natin mga natanggal na spring. Yan. Tsaka retainer, mga lock. So sabi ko mas maganda, pinicturean nyo muna para pag ibabalik nyo wala kayong problema. So gagawin natin, diskarte muna tayo ng bagong pamalit dito.
Ito mga klasmeyt, yung ating brake shoe. Pinaano ko na lang siya, reband. Okay, yung nakikita natin sa mga nagre-repair ng preno, yung brake banding, no. Ibig sabihin nun, tatanggalin yung original o yung dating brake shoe, tapos papalitan ng bago. Okay, hindi lang yan basta naka-rivet o remache, no. Meron pa yung paste dito na parang niluluto. Ano. So kung bakit ako nagpa-banding kaysa bumili ng bago, ay unang-una mas mura magpa-banding, no. At magsintibay din naman to kaysa do sa original. At yung mga bago pa lang nabibili na ganito, set na siya na apat, no. Pero yung iba wala yung ganito, yung nakakabit sa handbrake. So ang gagawin nyo pag bumili kayo ng bago tapos wala yung ganito, huwag nyo muna itatapon yung luma kasi ito mismo, yan, ililipat nyo doon sa bago. Yan, tatanggalin nyo lang, may C-clip lang siya dito. Lilipat nyo doon sa bago. Okay? Ito siya mga klasmeyt. Makapal. So ito mga klasmeyt, bago natin ikabit, pakita ko sa inyo kung ano magiging itsura ng lapat niya. Okay. Bali dito sa ilalim, mayroong spring na maliit. Tapos dito sa magkabila, ito yung lock na tinatanggal natin, no. Yan. Magkabila yan. Meron din dito. Tapos dito sa taas niya, post natin.
Dito yung adjuster niya. So by the way, kung nagtataka kayo bakit hindi ko muna siya in-adjust bago ko baklasin, ano? Stock up kasi to. Kaya nangyari dyan, hindi ko siya na-adjust. Kaya dito, ito yung una natin tinanggal nung nagbaklas tayo. Pero kung ano naman, napipihit naman yung adjuster nyo, luwagan nyo lang adjuster nyo, no? Tapos ito yung tensioner, no? Dito nakahook. Tapos yung kabila dito. Yan. Tapos sa ilalim niyan, tanggalin ko muna. Kasi sa ilalim niya, meron pa tong screw, spring. Yan. Doon lang yan sa ilalim. Mamaya pakita ko sa inyo. Una natin gagawin mga klasmeyt, ito. Okay. Sasabit lang natin to sa cable ng ating handbrake, no? Then dito siya sa likod pupunta. Yan. Palikod siya. Tapos sabit natin sa piston, then yung lock nito, kabit na natin. Yung spring, tapos yung lock. So, yan. Next, kabilang side. Lock. Ayan, ikabit na yung lock. Sunod naman tong spring sa ilalim.
Yan, pag nailak na natin magkabilang brake shoe, lalagyan naman natin tong spring na to. Yan. Yung shoe to shoe. So, dito siya sa kabila. Sana makita nyo, no? Kasi kahit ako hirap <laughs> akong kumilos. Kaya medyo mahirap ikabit mga klasmeyt, no? Kaya kinat ko na muna yung video. Kasi tagal eh. Okay, para hindi kayo mahirapan, bago nyo ikabit to, bago nyo i-lock, i-ano nyo na, no? Pagdikitin nyo na yung paglalagyan ng spring or ilapat nyo na yung spring bago nyo siya i-lock. Then next, <clears throat> ito, yung adjuster lever. Dito naman siya ikinakabit. Yan. Ganyan siya mga klasmeyt. Yan. Tapos, after ng adjuster lever, yung adjuster natin mismo. Ayan. Itong malaki ang space, ito yung nakapaloob, no? Tapos ito maliit, siya yung nakapalabas. Then dito naman, nakagitna naman yan, no? So ito yung ano kanina. Ito yung stock up, no? Kaya nung tinanggal natin to, hindi to umiikot, hindi ko siya na-compress. Yan. So ngayon nilinisan ko ng langis lang yan. Then lalagyan na natin.
Bukahin nyo ng konti para pumasok. Yan. Yan. Yan ang itsura niya. Ayan siya. Yan. Panghuli mga klasmeyt is ito. Okay. Naka-spring to, medyo matigas din to. Yan. Medyo matigas. Yan. So, okay, kakabit na natin yung hub cover. Yan. Kung napansin nyo, medyo hindi kasya, no? Ise-sentro lang natin yung brake assembly natin, no? Hindi masyado siyang mababa. Yan. Yan. Oh. Ba? Ngayon, pag medyo kapit na kapit, adjust natin. Adjust natin preno. Yung kapit, no? So, okay na. Okay na mga klasmeyt. So mga klasmeyt, no, since maganda ng ikot niya, siyempre may konting resistance yan, no, kasi makapal yung ano natin, yung ating bagong brake shoe. Ngayon, ang gagawin lang natin, is titignan natin kung kumakapit nga ba siya. So kailangan merong isang tao doon na apak sa preno. And then kung kailangan mag-bleed dito, syempre magbi-bleed tayo, no, kasi nag-expand na yung ano natin, yung ating sa may piston, brake piston. So ito mga klasmeyt, natapos na nating i-bleed. So okay na. Okay na siya. Makapit na siya pag sa inapakan yung preno. So ganyan lang kadali yung ano, pagpapalit ng brake shoe ng ating sasakyan, ano. So medyo mahirap lang siyempre yung pagbatak ng mga spring, no. Sabagay, mga mekaniko, no, may kanya-kanya namang diskarte yan, no, sa pagpapalit, no. Kanya-kanyang diskarte na lang kung ano yung uunahin mo, kung saan ka mas sa tingin mo mas madadalian yung trabaho mo, no. So kung nagustuhan mo yung ating video, click mo lang i-like, share, and subscribe. At huwag mo kalimutan pindutin yung notification bell para updated ka sa mga susunod na gagawin ni klasmeyt.